Hi, IPAMS! <laughs>
<laughs> Dahil kay IPAMS, papunta kami dito sa Canada. Salamat, IPAMS!
The dream come true kami kay IPAMS. Di ba ganun sila dati?
Oo.
Dream come true kami kay IPAMS. So ngayon ay ano na, palapit ng winter. Ngayon ay ano na ngayon ng fall.
Paul.
Di ba? Paano na, taglagas na ngayon. Pero ang lamig na, no? Ang araw, oh. So kung makikita nyo yan, ito may mga dahon, oh. Yan. Diyan kami kanina galing, oh. Hmm.
Na, na, ka na, na, ka ng kuan di Richard, oh, tanawa, Chard.
Ito po yung aming school. Yan. Dito kami nag-aaral ng pang-Francais. Diyan kami nag-aaral ng aming ano, French class. Ito yung school. Element, mayroon dito high school. Di ba high school at saka college na yun dito?
High school at saka ano, vocational.
May vocational. Oh, may elementary ba dito? Wala, no?
May elementary.
Ah, may elementary din yan.
Doon banda, oh.
Elementary ata dito. Doon ang vocational sa kabila. Doon kami nag-aaral. Yan. Balik tayo dito sa winter. Kukuha tayo dito ng ano. Yung paligid. Unti-unti nang nag-iiba ang kulay. Ang babuhay. Sa sinabawang gulay. Diba? So, ganito yung ating sitwasyon. So, update natin ngayon sa as temporary foreign worker. Anong masasabi mo na dahil sa paghihigpit dito sa Canada ay mostly ng mga temporary foreign worker ay ewan ko lang kung marirenew pa ba or hindi na.
Mm.
So, ganun, no? Kailangan lang talaga.
Tibayan nyo lang yung loob nyo.
Oo.
Tsaka kung hindi man kayo para sa province or sa lugar na kung saan, nasaan kayo ngayon, baka sa ibang province kayo.
Mm, tama, tama.
<laughs> Kung ayaw nyo umalis ng Canada, ay syempre, maghahanap kayo ng paraan. Ano lang yan.
Oo.
It's either a diskarte and the fate. If hindi kayo para dito, eh, di wala tayong magagawa.
Mm.
Pero siguraduhin nyo lang, pagbalik, pag bumalik kayo sa Pilipinas, syempre, may sapat na yung ano nyo. Kasi mahirap din magsimula ulit eh. Back to zero.
Oo.
Mahirap mag galing ka na sa zero, tapos babalik ka ulit sa zero.
Tama. So, kailangan kapit lang, no?
Mm.
Ngayon talaga ang, ano nga, ang, oo.
Yan talaga yung life. It's a risk.
Tama.
Everything is risky. It's up to you If it's meant to you, it's up to you.
Important.
<laughs>
Importante, lumalaban, no? Yan ang dapat dito.
Oo.
So, wag mawala ng pag-asa. Kaya, ngayon kasi naghihigpit sila, lalo na sa, ano, mga, tawag nito?
Temporary foreign worker.
Ah, katulad sa amin, nabilong pa kami sa T F W or Temporary Foreign Workers. Siyempre, hindi pa kami P R, kaya naka-close permit.
Mm.
So, umaasa lang kami sa isang employer. Kaya, kailangan namin ng, ano, ah, tiyaga-tiyaga dito.
Yeah.
And then, ano lang, laban lang. At least thankful pa rin kami na nakarating kami dito, nakapagbayad ng utang.
Yes. Mm.
Diba? Dahil syempre pinangarap din natin makapunta dito. Laban lang, nandito na tayo, di ba? So at saka sa mga tourist visa, higpit sila, at saka sa mga student visa, yan talaga.
Oo.
Pag student ang entry mo at saka ano, visitors visa, yan, mga tourist visa yan.
Kailangan mo na talagang mag-language exam.
Oo, lalo na dito sa Quebec, kailangan mong ipasa ang level seven French.
Mm.
Pero katulad ngayon, gino, dami pa rin nadideploy ni I P A M S.
Oo.
May mga nadideploy pa rin na tawag nito, papunta dito ah, kahit papaano. 'Di ba? Thankful pa rin tayo. Tsaka sa mga papunta dito, kailangan nyo na mag-aral ng French kung sa Quebec kayo mapupunta.
Mm.
Lalo na pag sa mga restaurant katulad sa amin. So, subscribe nyo na po ang aming YouTube channel. <laughs> At saka subscribe nyo rin siya, nagbablog sa about ang Français.
<laughs>
Ah, nagpe-French, nagtuturo, nagtuturo din siya ng mga ah, basic French sa pag, mga greetings, yan, ganon.
Oo. <laughs> Hmm. Paano i-introduce yung pangalan mo, paano ka makipag-usap.
Oo. Yan. Pwede nyo rin kami i tatanungin about sa pagtitake ng line, kung sa food industry kayo, matututo rin naman kayo katulad sa amin, din naman kami ganun kagaling nung bago kami dito, pero ayan, natututo lang sa araw-araw, wala naman kaming training na maayos.
Mga basic ano, words. Hmm. Kasi usually, like din sa English kasi yung French, madami kasing magkaka-same ng tunog pero iba-iba yung meaning.
Pero, mm true. At saka iba yung ang written, pag, bina, pag sinulat mo iba, magugulat ka na ba't ganito yung sulat pero ang pag-pronounce iba. So, complicated, oo.
Magkakatunog lang.
Complicated yung French, pero tiyagaan lang talaga kami nga nakasurvive na eh.
Mm.
Magdadalawang taon na rin kami dito dahil sa tulong ni I P A M S.
Yeah. Paano nga yun?
Di ba?
Yung, paano nga sabihin yung uh, ang uod? Yung sa uod?
Oo.
<laughs>
Ver.
Oo.
Ang green, ver.
Oo, vert. Yung baso, verre.
Ver. O, di ba? So, the green worms toward the green glass.
<laughs>
La ver, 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 la ver, ver. <laughs> O, di ba? <laughs> Parang timang, no?
<laughs>
Akalain mo yan, mga ganito lang.
Oo.
Mm, laban lang talaga ah, dito.
Tapos ano rin ang masasabi mo sa halimbawa, pag ano ka dito, pag papunta ka pa lang dito sa ano, sa Canada. So anong maipapayo mo sa mga papunta dito na nagtatrabaho?
Kahit sa anong bansa ka pa mapunta, hindi lang sa Canada, pag nag-O F W ka, dapat tibayan mo yung loob mo. Kasi patatagan ng ano dito, ng pagkatao.
Mm-mm.
<laughs>
So for example, pamilyado ka sa ah, Pilipinas, ah, dapat ready ka na ba sa pagpunta dito? Dapat yun ang iniisip mo, no?
Oo.
Kasi ikaw may pamilya at ano ka na, anak.
Mm.
So kailangan bago ka talaga pumunta dito ng Canada, kailangan buong desisyon mo, hindi ka dapat na imbita lang ng iba na ay, nang punta tayo doon, parang naimbita ka lang pero hindi mo iniisip na hindi ka pala sanay ma- mawala at hindi ka sanay malayo sa pamilya mo, dapat buo yung decision mo.
Mm. Totoo yan.
So, katulad sa'yo, pumunta ka dito, ma'am. Ah, tawag nito, dapat ah, buo ang loob, no?
Oo.
So, namimiss mo rin ba yung pamilya mo, mga yung anak mo?
Siyempre. Oo naman, bakit hindi? <laughs>
No, gano'n, no? Siyempre, kaso lang para sa kinabukasan, kailangan din ah, tibayan ang loob.
Mm.
And then sa halimbawa naman, ito naman ang pag-uusapan natin, no? So, siyempre kailangan natin i-share yung mga experience natin dito, sabi nga ni ano ni Ma'am Lala. Shout out sa iyo, Ma'am Lala.
Hi, Ma'am Lala.
Oh, shout out.
<laughs>
So, sabi nga ni Ma'am Lala, magbigay tayo ng mga experience natin dito based kung ano ang ating na-experience na totoo lang, walang kasinungalingan, walang pinoprotektahan, serbisyong totoo lamang.
<laughs>
<laughs> Dahil hindi kami natutulog. Ay, natutulog din naman kami kaso lang madaling araw na nagla-live pa si Ma'am Lala kaya kailangan namin umattend. Kagabi hindi eh kasi opening ako kanina. Kaya hindi ako naka-attend. So, katulad naman, for example, pagdating naman dito sa trabaho, manager ka sa Pinas, syempre hinired ka dito as manager din. So, dapat in-expect mo talaga na hindi manager pa rin pagdating dito. Oo, sabihin natin may position ka pero hindi ka tulad sa Pinas na bossy ka pa rin or ganun, dapat iwanan mo na yung mga ganong responsibilidad.
Mm.
For example, manager ka rin sa Pinas, tapos na-assign ka dito as food service, ay food counter attendant, kitchen crew, or ganun. Anong maipapayo mo naman sa ganun, ma'am, na dapat ano din sila, iwanan din yung mga ganong ah, posisyon dapat pagdating dito?
Oo. Nakatutok na. <laughs>
Mm.
Na, so pagdating dito, if ever, yun nga, sabi ni ano, Sir Richard, if ever na papunta kayo dito, so kung ano mo yung posisyon niyo sa Pilipinas, yung mga good side nun, dalhin niyo dito. Pero yung pagiging bossy, yung ano, hindi kayo kilos, nasa office lang kayo, ganyan. Yung, usually, yung admin task, yung pagiging admin manager mo dyan, kalimutan mo na yan kasi hindi yan uobra dito. Kailangan mong kumilos.
Mm.
Kasi dito, kung hindi ka kikilos, yung mga bata kasi dito, at the age of thirteen or fourteen, nagtatrabaho na. Imagine mo yan, sa atin, sa Pinas, nag-aano pa yan, naglalaro pa yan, nag-aagawan pa yan ng walis. Pero, dahil iba dito yung culture nila, so,
Dapat nakamic na tayo, nakalimutan ko mic eh.
inaano mo, aanuhin mo, iwa, dapat kumilos ka talaga.
Oo, tama.
Tulungan mo yung mga bata dito. Hindi pwede iasa mo lahat sa kanila kasi at the end of the day, mga bata pa din yan.
Oo. Oo.
Ikaw pa din yung mas adult sa kanila.
Tama. At saka tayo kasi is bihasa na galing sa Pinas. Kumbaga, kaya nga hinired tayo ng employer dito dahil tumulong sa ano operation at saka syempre sa company at saka may experience na kasi tayo sa Pilipinas pa lang, di ba, ma'am? Tama?
Oo.
Kaya taas ng expectation, kaya nga kumbaga pinili tayo ng ano employer, isa ka sa pinili na mapalad sa dinami-dami, sa nilibo-libong gustong nangarap na makapunta rito at mag-apply, isa ka sa napili, kaya kailangan thankful ka.
Totoo yan. Kasi hindi ka naman kukunin pag wala kang potential talaga.
Oo, nakitaan ka ng potential, kaya
Pero dapat patunayan mo kasi dito, if gusto mo talaga na mag-level up, dapat i-prove mo yung skills mo. Kasi ma- gamit na gamit talaga yan sa trabaho.
mm Tama.
Yung pagiging multitasker mo dito, mag-work talaga yan kasi dito per hour yung rate.
Oo, hindi yung katulad sa Pinas na naka-monthly base tayo dito kasi per hour.
Mm.
Ganon.
Kahit minuto dito bilang.
Mm. Kaya kailangan magiging ano tayo, ah trabaho. Pagdating talaga sa trabaho, kailangan natin ipakita kasi nga hinired ka eh, no? Thankful tayo sa mga employer natin.
Mm-mm.
So shout out kay Sir Maxim. Shout out to our employer, Sir Maxim Harvey.
<laughs> Yeah, we're so thankful.
Yeah, we are thankful na na-hired kami niya. And then, sa pagdating naman dito, ma'am, sa ano, kasi syempre last time, nagtatanong si ma'am Lala ko mga, ano kasi dami mga vlogger na mostly pinapakita dito, puro kagandahan lang, hindi nakita ang bad side, may iba naman puro lang bad side, hindi yung good side. So, dapat patas lang daw kung ano lang based sa experience. So, pagdating naman dito sa, ano, ah, tawag nito, cost of living dito sa Quebec, anong masasabi mo sa sahod versus sa mga ano mo cost of living, yung mga ginagasto, pambayad sa lahat or ganon?
Okay naman siya. Magdedepende pa din sa'yo kasi kung gaano siya ka-okay. Kasi minsan, depende sa expenses mo. Kung magastos, sobrang magastos ka, tapos ano ka lang talaga. Yung, lalo na pag single ka, wala kang alalahanin.
Depende.
Meron naman ako inaalala. Mm. <laughs>
<laughs> Kung wala ka na, ano, pero yung ikaw yung klase ng tao na parang sarili mo lang yung ano mo. Siyempre talaga, gastos dito, gastos doon. Pero pag ano, if ever na may may plano ka sa buhay or may mga ano ka, eh, syempre, i mag-ano ka, mag-spend wise ka talaga. Makikita, maano mo talaga dito yung spend wisely.
Mm, tama, no?
Si Wisely, si Wisely na walang malay.
So anong mga ano yung mga good side mo pagdating dito sa Canada?
<laughs>
Ano mga good impression mo, yung mga good experience mo dito sa Canada?
Okay naman ang Canada. Actually, okay siya. Okay talaga siya. Peaceful siya. In terms of yung sahod mo versus sa mga needs mo.
Mm.
Akmang-akma, like for example, sa food, sa mga consumables, okay naman siya. Na ano naman siya, meron ka naman talagang natitira sa'yo kasi unlike lang talaga sa, syempre, taga Pilipinas, sa, kila, from birth until now, ay until the moment na nag-decide akong pumunta dito, syempre, na-experience naman natin na pataas na pataas talaga yung inflation sa Pilipinas. And pa, ano naman, pataas na pataas din yung qualifications in terms of trabaho. So, hindi ka basta-basta natatanggap. Kahit nga minsan qualified ka, nagiging overqualified ka, tinatanggihan ka pa.
Mm.
Mm-mm. Kasi, yun nga. Pero, dito, ano, patas lahat. Akalain mo nga dito kung sino pa yung pinakamarumi na makita mong marumi, medyo maano, parang gusgusin sa atin, hindi yan pinapapasok sa mall. Pero dito, sila yung pinakamayaman.
Dahil sila may pinakamataas na rate sa trabaho.
Rate, oo.
O, di ba?
Oo. Pantay dito yung mga tao. Tsaka, kung nakikita nyo, napapansin nyo, walang <laughs> tricycle dito. Walang bus, walang jeep.
Oo, is,
Kasi, yung mga tao dito sasakyan, it's because of the weather. It's because of the season. Kasi, pag hindi naman uubra dito yung tricycle sa snow, haler. <laughs>
oo nga, tama. Lalo pag winter. Kaya isa rin yan sa tinatanong pala ni Ma'am Lala na
Oo. Hindi siya ano dito, hindi siya wants.
mm,
Need siya dito, necessity siya ng tao, yung pagkakaroon ng sasakyan for easy access kasi nga, as as I mentioned, ano siya, early yung rate ng mga tao dito when it comes to work.
oo.
Busy yung mga tao dito sa trabaho.
Mm.
Kaso lang, yung mga taga dito, syempre, yung ano lang is, parang, yung, uh, yung bad side lang, in, um, in terms, yung cons lang, in terms of that, sa atin. Kasi tayo, di ba yung goal natin usually ng mga Pilipino, hindi na magtrabaho pag ano na, pag retired na, or pag retired, gusto ng ano, mamuhay ng ano. Dito kasi sa kanila, kahit anong age mo, kahit sabihin na nag-retire ka na, pwede ka pa rin tanggapin kung gusto mo magtrabaho.
Oo.
Yun lang yung cons. Pero hindi mo mafe-feature na titira ka dito for all your life na mag, ano, mag-work. Kasi may inflation naman talaga dito, pero mas malala kasi yung inflation sa Pilipinas.
Mm-mm. At saka yun lang kasi na, di ba, uh, expect mo na hindi talaga lahat ng tao mayayaman dito agad kasi kung baga sa Pilipinas, piso yung sahod, piso rin bilihin.
Oo. Oo.
Dito, dollars ang sahod, dollars na ang bilihin.
At saka yung naka-good thing lang talaga dito, yung tax na inaano na nakakaltas sa amin, bumabalik sa amin.
Oo.
Bumabalik talaga siya kasi every year, pag may tax declaration na ng ano, tax, may tax refund na nagaganap.
Bukod pa, no, meron pa tayong G S T, no?
Oo. Mm.
Nakukuha yung uh, sa goods.
May G S T, yung sa goods and services, yung binabayaran mo sa mga products na kinukonsumo mo, yung mga necessity mo na binibili mo, ganyan.
Oo. Oo. Yan. May nababalik pa ulit.
May nababalik.
Tara, tawid na tayo habang wala.
Tapos, yung ano pa din, may provincial, may federal.
Oo, kasi pag Quebec, dalawa kasi tax namin, dito, provincial at saka federal.
Oo.
Pero pag outside Quebec, is lang.
Kaya maswerte pa din.
Oo, tama. So dito kami pupunta sa aming kasama sa work.
Mm. Sama.
Dadaan kami dito, manghiram kami ng trolley.
Kasi manghin trolley, kasi bibili, mag-grocery kami.
Kasi, mm grocery. Pero actually ha, magto two years na kaming naglalakad lang.
Wala na kaming pagkain. <laughs> Oo.
Ito naglalakad lang palagi, oh, magto two years na, 'di ba? Kalain mo yung lakad lang kami ng lakad. Layo pa. So yun, mm, yun nga sinasabi nila na kailangan, nagtanong kasi doon sa live ni ma'am na kung kailangan ba talagang sasakyan.
Kaya ako lang naman mag-isa pa ba dito. Wala pa.
So yun nga, kailangan talagang sasakyan dito.
A few moments later.
So ayan, nang, nanghiram na kami guys, oh. Ito oh. Mm.
Oo. Yan.
Kami ay bibili ng aming pangloob ng bahay.
Oo, kasi wala kami dito. Sira yung bike ko.
Oo, nasira yung bike nila si Bibor.
Mm.
Bibor! Bibor!
Kung hindi pa yun nasira, yun talaga yung dadalhin namin ah.
Oo. Kaya nga eh, magbabike sana kami.
Oo.
So dito naman talaga ang ganda lang, kagandahan dito dahil yung sahod ay naka, parang naka-align, yung sahod naka-align sa ano mo.
Ano mo, necessity mo.
Oo, tama. Katulad niyan, yung sa Pilipinas na true, magtipid.
May sobra ka talaga pag marunong ka mag ano.
Alam mo yung yung mga gusto mong bilhin sa Pilipinas na
Ito nga, may ano na to, ektarya yung lupa na to sa Pinas.
wala naman. <laughs> Yung tawag ito, yung mga sa Pinas na mga bilihin na hindi mo afford sa sa compare sa sinasahod mo, dito afford mo talaga guys.
<laughs> Mm. Mm.
Kasi for example niyan,
Pero hindi naman sa ibig sabihin na tipirin mo yung sarili mo or ano, i-enjoy mo yung buhay mo eh.
oo, tama. Mm.
Siyempre, para saan pa't napapagod ka na nagtatrabaho ka kung ano.
Oo ah. Ako nga pag gusto ko may kainin ako kahit sabihin ko na twenty dollars or twenty-five yan, basta gusto.
Oo. Kung gusto, kung may gusto kang bilhin na para sa sarili mo kasi deserve mo talaga.
Pili mo naman.
Pero syempre dapat kontrolin mo yung pagiging ano mo.
Mm. Katulad niyan, yung tawag nito.
May control lang, may limitation ang mga bagay-bagay.
Oo. Katu
Because sabi nga nila, too much will kill you.
<laughs>
Katulad niyan, yung sahod mo, for example, nineteen dollars per hour. Tapos, bi- nang ang isang oras mo lang yan, makakabili ka, marami nang mabili mo.
Try pa natin to.
Mm-mm. Marami nang mabibili mo sa isang oras mo na trabaho, makapagbili ka na ng ulam. Kasi isang balot na isda, makabili ka minsan, may seven dollars, eight dollars, sabihin mo ten dollars, pinakamarami, hindi mo na kaya ubusin yun ha, sa isang, ano mo lang yung isang oras na sahod.
Mm.
So, marami nang maibibili mo.
Dagang galing na sila.
Basta ano ka lang talaga, tipid. Hindi mo hindi ka lang one day millionaire kasi pag one day millionaire ka dito, gasto dito, gastos doon, sahod mo kasi dollars, gastos mo dito dollars din.
Oo. Ay, buga.
Ayun talaga, mamulubi ka. Pero kung nang gumagastos ka lang na naaayon din naman sa ano mo, sa kailangan mo lang, malaki din ang ipon kasi mas mataas yung ano nga ah, conversion rate ng pera dito sa Pinas.
Kailangan mo. Mm.
Kaya halimbawa, mag-ipon ka, tapos papadala mo doon or may bank account ka doon sa Pilipinas. Yan, yun ang gagawin mo para makapag-save ka rin.
Mm.
'Di ba? So yan lang kailangan mo, hindi mo na kailangan ng ano dito kasi pag panay gala ka, ah, wala, ubos talaga yung pera mo. Tsaka yung ano lang talaga dito, yung tawag nito, kung na-explain mo kanina yung mga good side, dito ang bad side naman siguro kung hindi ka sanay sa lamig. Yun talaga, medyo mahirapan ka mag-adjust dito kung hindi ka sanay sa lamig kasi nga tuwing winter umaabot dito ng negative thirty, kaya mahirapan ka rin.
Mm.
At saka isa pa yan, kung hindi ka rin sanay malayo sa pamilya mo, huwag mo nang pangarapin makapunta dito. Halimbawa, na-invite ka lang ng kaibigan mo or kakilala mo na pumunta pero parang undecided ka, napilitan ka lang. Pagdating kasi dito, hindi yan, kailangan mo nga sabi na, is, nang kailangan pag-isipan mo ng thousand times o hundred times, no? Thousand times bago ka pumunta, bago mo i- Mm.
O, tignan mo to. Pinagano lang, pinagtatapon lang dito.
Oo nga, no? Ang dami dito. Ganda pa yan.
Mm.
Bago mo nga, ipa- iisipin mo ng hundred times bago mo i, ano, bago mo i subukan na umalis kasi nga, mahirap na kasi na nag-decide ka lang agad tapos ang ending mahirapan ka pala dito mag-adjust.
Pwede mo pang ayusin.
So ayan, so kailangan talaga naka-adjust ka ng yung buo ang loob mo bago ka pumunta.
Mm. Mm.
Yan, so kailangan talaga na ano nga, laban lang. Sa pagdating naman dito sa ano sa summer, okay naman eh. Tsaka spring, di naman katulad sa atin yan na pag spring bumabaha, lakas ng bagyo dito wala, parang ano lang, ah, tawag ito, wisik-wisik lang ng <laughs> ng ulan. Yung ano dito, tag-ulan sa kanila kasi apat na season dito. Yun na talaga, katulad ngayon, sobrang lamig na ng ano, ah, panahon kasi nga ano na, palapit ng winter. Tsaka pag snow. Yun ang mga ano naman dito.
At saka pag wala kang sasakyan katulad namin, lakad lang talaga, pero makasa- masanay ka rin. Kahit kami nga, naglalakad kami dalawang kilometro ha. Galing sa aming apartment, dalawang kilometro. Papunta sa trabaho, dalawang kilometro pabalik. Pag winter, ganun, nilalakad lang. Basta ano ka lang talaga, desidido ka. Tsaka kasanayan lang talaga yan. Pero pag hindi ka sanay, so ayun lang, uh, wag ka nang, at ito, ay hindi ka naman sasabi na ayaw, wag kang pumunta dahil nasa iyo pa rin yan, di ba? Nasa iyo pa rin yung decision kung gusto mo or hindi.
Mm-mm.
Basta importante isipin mo ng maigi, hindi, wag padalos-dalos. Yun lang. Tsaka ang sahod dito, yun ang sabi namin, ang sahod nakadepende sa pangailangan mo, maganda naman. Compare sa dyan sa Pinas. Pagdating naman sa trabaho, mas mabigat ang workload sa Pinas, lalo pag mga management ka. Ang trabaho dyan, nag-operation ka, nag-admin ka, sobrang stressful pagdating dito. More on operation ka talaga. Like example yan, kahit dito walang posisyon, kahit ikaw pa yung restaurant manager, area manager, director ka man, pagdating dito, lahat nagpo-floor. Yan nga, di ba, sabi nga ni Ma'am Angie, kung anong posisyon sa Pinas ay kailangan iwanan, huwag nang i-dalhin dito.
Hindi dito.
Kasi nga, pagdating dito, patas lang, pantay.
Hindi ikaw dito yung boss.
Tama. Kahit boss namin dito guys, nagtatrabaho. Pumunta ng store, nag ano yan. Nung dati nga, naranasan natin dito nag-frozen rain, no? Yung boss namin dito tumulong sa pag ano, pagbuhat ng mga stocks. Siya nagde-deliver, tumutulong.
Mm.
Director namin nagkakalkal yan, nag-grill. O, di ba? Ganun sila dito. Walang busi-busi dito, patas lang simula crew hanggang sa management. Pantay kahit na dito walang mahirap, walang mayaman eh.
Mm.
Kasi dito patas lang ang tingin ng tao. Kahit may gold ka pa yan, puno yung katawan mo, walang may magtangka sa'yo dyan, oy. At saka ang kagandahan lang dito, ano, pagdating sa ano, mga honest ang tao, no? Katulad sa atin yan sa store, maraming wallet na naiiwan sa store namin.
Mm.
Sinusurrender yan ng mga customer na walang bawas yan. May cellphone maiwan, kahit iPhone sixteen Pro Max pa yan, bagong labas ng cellphone, walang magtangkang ano, magnakaw.
Mm.
Basta naiwan sa establishment, isusurrender nila yan. Ganun nandito. Mga medyo lang pasaway dito mga kabataan sa drive, nang bubudol ng pagkain, normal yan sa kanila. Pero di ba ganun sa kanila dito, no? Pagdating lang sa pagkain, pasaway yung mga bata.
Oo.
Ng, ng ano, pasaway lang talaga sila tsaka makulit. Pero pagdating sa mga ano, for example niya ng gadgets o tsaka ano, hindi sila mahilig, no?
Hindi.
Kahit iwan mo guys yung wallet mo or ano, cellphone mo sa crew room, walang C C T V, walang magtangkang mangialam or manguha. Di ba kahit lang sa loob ng store, yung isang customer nga nakaraan sa loob ng C R pa yun ha. Walang C C T V yun. Tapos nakita yung wallet. Tapos binalikan ng tinawagan. Pagbukas, nandun lahat ng pera. Bumili yung customer. Sabi ko, buksan niyo mama. Hindi ko namin yan binuksan. Diba ganun lang kagandahan dito guys. Kasi nga, dahil parang patas lang ang tingin at saka ang sahod, kahit nasa low wage ka man, afford mo pa rin bumili ng nabibili ng mas mataas ang sahod yan. Kaso yun lang, mas mataas lang din savings nila. Kaya parang hindi sila nagtangkang magnakaw or ganun. Siguro may mga pailan-ilan din na mga ganyan, pero hindi totally talaga katulad sa atin yan na ano. Ganun lang ang ano naman dito ang tawag niyan, ang advantage. So hindi naman natin sinasiraan yung uh, lugar natin, kaso lang, 'di ba? Totoo lang naman ang puro katotohanan lang naman ang sinasabi at saka sinishare lang namin ang mga positive naming feedback dito at saka negative.
Mm.
Patas lang tayo. Ganun lang, 'di ba? So ayan, medyo mahaba-haba ng kwentuhan at mahaba-haba pa rin lalakarin namin hanggat makarating sa aming puntahan.
Pupuntahan kasi mag-grocery kami.
Grocery, tapos lakad ulit pa uwi, malamig na. Ayan.
Hanggang sa muli.
Hanggang sa muli na naman, next na naman tayo mag ano, magba-vlog pag winter na naman, no. Mag ano na naman tayo, magba-vlog naman tayo sa pagpatak ng snow.
Mm.
'Di ba? Yan guys. See you next ulit sa aming vlog.